<coughs>
Ang aga naman ito! Excuse me po!
Whew! Nasisilaw ako, hindi ko makita. Ayan, what's up mga repa? Welcome back sa aking YouTube channel. Ayan. For today's video, ito na yung part 2 ng ating clutch refresh. Ayan. Para dun sa mga wala pang idea, yun sa part 1 ng clutch refresh natin. Nabanggit ko dun na sliding na yung clutch ko, palitin na talaga. Manipis na, kaya hindi na gaano kumakagat yung takbo ng motor natin. Tuturuan ko kayo kung paano mag clutch refresh sa ating VegaForce FI. Ayan, papakita ko sa inyo kung paano magbaklas at magkabit ng ating clutch component. Ayan. Pero bago pala yan, bili muna tayo ng langis natin. Kuya, dito nga sa eto yung 20W50.
Pang motor, sir.
Oo.
Ito.
Ay, hindi ba pang motor to?
Pang kotse yan, sir.
Ah, pang kotse ba yan?
Ito, pang motor.
Ay, wala na yung ano, 15W40 kasi.
Ito, 15W40.
Hindi, ang kailangan ko yung 20W50.
Ah, 20W40 ito.
Oo. Yung kulay blue.
Wala, ito yung kulay blue namin, sir. 15W40 lang.
Ah, wala na yung ano.
Wala.
Ay, ganon. Dito ako nakabili nung huli eh.
Ah, ano, racer.
Ha?
Fully synthetic.
Basta ganito itsura niya, pang motor.
Kulay blue. Ito siya. Ito na yan. Ito yung pang motor.
Wala nang 20W50. Yun nga yung langis ko eh. <clears throat> Ayun na yung ganyan. Dito ko binili yan eh.
Oo nga, yun nga. Yan.
20W50 dapat.
Yan na yan sir. Inano siya eh. Binago, Enduro. Yan.
Binago na.
Enduro. Yan na yan. Ah, yan na. Yan na yan.
Ganon.
Yan na siya. Naubos na yung lumang stock na mga ganyan. Ito na yung bago.
Kahit saan Petron, wala.
Ah, mayroon pa rin sa iba pero ano na, ito na siya ngayon. Binago siya eh. 15W40 na siya.
Ah. Sige, papagas na lang muna ako. Ba yun? Binago na daw. Eh, mainam yung langis na yun kasi mas malapot. Tingnan natin sa ibang Petron. Pero sa ngayon magpapagas muna tayo. Wala na daw pala yung 20W50 ng Petron. Naging 15W40 na siya. Pero hindi ko alam kung pinalitan ba talaga or baka wala lang silang stock dyan. Pero tingnan natin. Tingnan natin sa ibang Petron. Pag wala, uwi muna. Ayan, nakakita ako ng Petron Sprint dito, 20W50. Ayan, yan yung langis natin ngayon. So, bili muna tayo.
Yung ano po?
Ito to.
20W50.
Oo. Nagbago na daw yan.
Oo, premium multi-grade light.
Ibig sabihin nagbago na yung ano niya, hindi na siya 20W50. Sa ibang Petron daw nagbago na yan eh, naging 15W40 na siya.
Ano na sa ngayon? Wala pa din dito.
Wala.
Oo, ito pa lang.
Oh, pero ito naman langis ka.
Yung sa scooter pa lang yung nabago, 15W40.
Pero binabago talaga nila. Oh,
Hindi sa kung blade kasi.
kasi mas okay tong langis sa akin eh.
Sa ngayon sir, wala pa kaming ganun.
Yan nga.
Ito pa rin yung dumarating.
Marami kayong stock nito lagi.
Oo, lagi kami meron.
Ah, sige. Ngayon na lang bilhin ko.
8, 450.
Magkano?
257.
Ah, sige. Eto. Teka.
May value card sir?
Ah, wala eh. Eto kaya, may 7 ako.
Ayan. Nakabili ko dito ng Petron Sprint na 20W50 dito sa Petron FTI. May katapat na Pure Gold. Ayan. Sabi kasi dun sa kabilang branch ng Petron, pinalitan na daw tong 20W50. So hindi ko alam kung tama ba yung sinabi ni Kuya. Kasi yung pinalit is 15W40. Kaya tingnan natin sa susunod na change oil natin kung may mabibili pa ba tayong ganito na 20W50. Pero sabi naman ni Kuya, marami daw silang stock dito. Ayun, let's go. Bago pala tayo mag-umpisa sa tutorial ng ating clutch refresh, papakita ko muna sa inyo yung mga piyesang naipon natin na ikakabit natin ngayon sa ating VegaForce FI. Oh, sige. Pakita ko muna sa inyo mga repa. Ayan.
What's up mga repa? Papakita ko lang sa inyo yung mga pyesa na naipon natin na ikakabit natin sa ating VegaForce FI. Ayan. Unahin na natin tong side gasket pang clutch side. Ang brand niya ay KSR. Sunod ay itong 4S1M na clutch plate. Dalawang piraso para sa VegaForce FI din. Hindi ako nag-stock na clutch lining. Gusto kong subukan tong 4S1M na clutch lining. Pang racing ata ito na clutch lining kung tama ako ng pagkakaalam. Genuine na clutch bell. Genuine din na air filter, oil filter yan. Clutch cage natin. Yung clutch cage na to para dito yan sa clutch bell, dito yan sa gitna. So hindi pa natin siya maikakabit ngayon kasi kailangan muna natin makuha yung washer na nakakabit dun sa clutch bell natin na nasa motor. Clutch carrier. Ayan, syempre, laging magka-partner itong clutch bell tsaka clutch carrier, clutch boss, tsaka pressure plate natin. Genuine din. Bali dito lalapat yung clutch lining natin. Mga o-ring tsaka mga oil seal natin, syempre kailangan na rin natin palitan yung mga dapat palitan para siguradong hindi tatagas yung langis natin. Itong o-ring na to, ito yung para sa Neutral switch, gear sensor. Ito namang malaking o-ring. Ito naman yung sa oil filter cover. Itong oil seal na 20-35-5 na sukat. Ito yung para sa engine sprocket natin. Itong maliit na oil seal na ang sukat ay 12-22-5. Ito yung para sa may cambio natin. Itong mga oil seal natin, hindi to genuine, replacement lang siya. Pero goods naman to. Wala lang kasi akong mahanap na genuine na mga oil seal. Ang hirap humanap. Tapos, exhaust gasket. Yung exhaust gasket natin na nasa motor ngayon, sobrang luma na. May konting singaw na siya. So, dapat na talaga siyang palitan. Ihabol ko lang pala tong PTT Challenger na langis mga repa. Maganda rin tong langis mga repa, ilang taon ko rin gamit to. Pero mas nagustuhan ko yung performance ng Petron Sprint kaya nagpalit tayo ng langis. So ayan mga repa, nakita nyo na yung mga pyesa na ikakabit natin. Meron lang dun mga pyesa na hindi naman natin kailangan ikabit sa ating pag-clutch refresh. Pinakita ko lang tulad ng mga oil seal tsaka ng mga o-ring. Sundan nyo na lang tong tutorial mga repa. Let's go! Medyo hirap lang tayo mag-vlog dito mga repa dahil nasa tapat tayo na hagdanan. Nandito tayo sa daanan. So kung makikita nyo mga repa, tinanggal ko na dito yung crankcase cover tsaka yung tambucho natin. Tapos niluluwagan ko na rin tong 8mm na bolt sa ating clutch component. 6 na piraso na 8mm bolt yan. So bakit nga ba kailangan natin mag-clutch refresh? Siyempre mga repa, itong mga nakakabit na pyesa sa atin, lalo na kung stock pa, meron tinatawag na wear and tear. Ayan. Hindi naman lahat ng pyesa na ikakabit natin or nakakabit ay pangmatagalan or immortal ba? Ganun. Kaya tayo nagka-clutch refresh or kaya rin tayo kailangan mag-clutch refresh dahil para bumalik yung hatak ng ating motor. Mararamdaman nyo yan mga repa, lalo na kapag paahon kayo, parang nanlalata yung motor nyo. Kumbaga maintenance lang to mga repa. At eto na nga, natanggal na natin lahat ng tornilyo. Tanggalin na rin natin tong pressure plate, pati itong spring clutch, clutch spring. Ayan, bali yan yung pinaka-spring niya. Pati na rin itong pressure plate natin. Base sa BFI catalog natin, ang tawag dito ay pressure plate 1. Double check tayo ng pressure plate mga repa. May konting kahig na siya dahil sa clutch lining natin. Ayan. Dahil hindi pa natin napapalitan to simula nung nabili natin yung VegaForce FI natin 9 years ago. Ayan. So talagang luma na siya.
Tanggalin na rin natin itong clutch lining, papalitan na rin natin to dahil manipis na rin. Ayan. Dalawang piraso pala yan clutch lining natin. Sunod naman natin tanggalin itong pressure plate natin, tsaka yung isang clutch lining, sungkitin lang natin. And check lang ulit tayo ng friction plate, pressure plate, ewan ko kung ano tawag dyan, basta okay pa naman yan. Tanggalin na rin natin itong mga repa. Tandaan nyo na kung ano yung pagkakasunod-sunod na tinanggal natin. Nakalimutan ko tawag dito sa mga pyesa na to. May bulitas nga pala dito sa gitna mga repa, ingatan nyo lang baka mawala. Sunod naman itong lock washer natin mga repa, sikwatin nyo lang para matanggal yung pagkakatupi. After sikwatin, sunod naman itong 19mm na bolt, impakin na natin. Makita nga pala yung brand nito pero halatang imitation lang naman, pero goods na goods gamitin. Nabili ko lang itong impact wrench sa Shopee sa halagang 1.5. Shoutout na din kay kuyang nag-comment sa post ko. Muntik na ako manghinayang nung nabasa ko yung comment mo. <laughs> Ito na yung lock washer natin mga repa, itabi na rin natin to. Hugutin na rin natin itong clutch boss mga repa, papalitan na rin natin to. Sunod naman itong washer, meron itong mga ipin, isakto nyo lang sa gatla para mahugot nyo. After nyan, pwede na rin natin matanggal itong clutch housing natin mga repa. May konting alog na rin pala tong clutch housing natin, hindi ko lang maipakita sa inyo dahil pinupulikat na ako dito sa pagkakaupo ko. <laughs> Wala din pala kasi ako nabiling clutch damper pamalit dito mga repa, pero pwede na muna to pansamantagal. Palitan na lang natin kapag nakabili na tayo ng clutch damper. Tanggalin na rin natin itong 19mm na nut at washer. Ginamitan ko na rin pala to ng impact wrench kanina kaya kinamay ko na lang. Sabay nyo tanggalin yung clutch bell at clutch carrier para hindi malaglag yung clutch cage natin sa loob. Sa clutch cage kasi natin merong pins at saka spring na maliliit. Itabi na rin natin tong bushing sa may clutch bell. At ito na nga yung clutch carrier natin mga repa, sobrang luma na at saka medyo pudpud na rin yung pinakapads niya. Ito naman ang ating clutch bell, makikita nyo dito mga repa na may konting kayod na rin siya. Ayan, may konting lalim. Ramdam mo yan pag sinalat. Ito naman yung clutch cage natin mga repa, hugutin ko to, may makikita kayong tumalsik. Yun yung spring na sinasabi ko na baka malaglag or mawala. Pero okay lang yan, meron naman tayong pamalit din na bagong clutch cage. At ito nga yung washer na kailangan natin makuha sa clutch bell. Bali, ito yung bago nating clutch bell. Makikita nyo dito na makinis yung loob, wala siyang kayod.
Ilagay na natin itong nakuha nating washer sa bagong clutch bell natin. Okay lang yan kahit magkabaliktad, walang kaso yan. Sa pagkabit ng clutch cage mga repa, hindi ko na pala naipakita sa inyo kasi medyo mabusisi pala siyang ikabit. Meron siyang tatlong pins at saka tatlong spring na maliliit. Gawan ko na lang siguro na separate video kung paano magkabit ng clutch cage. At dito nga mga repa, naikabit na natin itong bagong clutch cage sa bagong clutch bell natin. Double check lang tayo kung tama yung pagkakakabit natin. Smooth naman yung pagkakakabit ng clutch cage natin mga repa. Bale ito yung tinatawag nilang one-way clutch. Ito na yung bagong clutch carrier natin mga repa. Buksan na natin tapos ikabit na rin natin to. Sa pagkabit mga repa, isakto nyo lang ulit yung mga ipin sa gatla para pumasok siya. Sunod naman itong bagong clutch bell natin, ikabit na rin natin. Alalayan nyo lang yung kinabit nating clutch cage, baka malaglag sa loob. Siyempre sunod naman itong bushing ng clutch bell natin, huwag nyo kalimutan. Tandaan nyo lang mga repa kung ano yung pagkakasunod-sunod ng tinanggal nating pyesa, ganun nyo rin ibabalik. Sa mga nagtatanong pala kung magkano lahat ng nagastos ko, hindi ko kabisado, lalagay ko na lang dito sa screen. Siyempre ang ipapakita ko lang dito yung may kinalaman sa ating pag-clutch refresh. Di naman required magpalit ng oil seal tsaka gasket, sinabay ko lang sa pagpalit kasi palitin na talaga. Ibalik na natin tong clutch housing natin. Sunod itong washer. Tapos itong bagong clutch boss. Siyempre yung lock washer naman natin, huwag nyo kalimutan. Hindi naman kayo malilito dito mga repa, meron namang guide yung sa lock washer natin kung saan nyo itatapat. Sunod naman itong 19mm na nut natin, kamayin muna natin bago natin gamitan ng impact wrench. Pagkatapos higpitan, pukpukin na rin natin tong lock washer natin, tupiin lang natin ulit yung gilid. Testing lang tayo dito mga repa kung nagpi-pre-play ba yung clutch boss natin. Kita nyo naman, smooth naman umikot yung clutch boss natin. Higpitan na rin natin tong nut sa clutch bell natin, 19mm ulit. Kapag gagamitan nyo pala ng impact wrench to mga repa, hinay-hinay lang. Huwag nyo panggigilan, pitik-pitik lang sa impact wrench. <laughs>
Okay.
Dito nyo pala malalaman mga repa kung tama yung pagkakakabit nyo ng clutch belt tsaka clutch carrier, pati na rin yung clutch cage natin. Makikita nyo yung clutch housing natin na umiikot ng clockwise pero ay umiikot sa counterclockwise. Ikabit na rin natin tong bagong clutch lining natin na 4S1M. Nakababad na rin pala to sa langis. Siyempre, una muna yung isang clutch lining natin.
Sunod yung friction plate natin, meron ding guide to. Sundan nyo lang, di kayo mawawala dito mga repa. Sunod, itong pangalawang clutch lining, ilagay na rin natin mga repa. Ikabit na rin natin itong bagong pressure plate natin. Makikita nyo na makinis pa yung lalapatan ng clutch lining natin. Siyempre meron ding guide to mga repa, itutok nyo lang sa tatlong spring kanina. Di kayo mawawala dito. Ibalik na rin natin itong tinanggal natin na bulitas kanina mga repa. Ilalagay nyo lang dun sa may butas sa gitna. Siyempre yung pagkakasunod-sunod ulit ng pyesa na tinanggal natin mga repa, ganun nyo lang din siya ibabalik. After maikabit lahat ng dapat ibalik na pyesa mga repa, napansin ko na okay pa naman tong side gasket natin kaya hindi ko na muna to pinalitan. Pinunas-punasan ko na muna para siguradong walang dumi na lalapat sa crankcase natin. Bali, goods na lahat to mga repa. Ibabalik na lang natin yung crankcase cover natin. Konting punas na lang sa mga gilid-gilid. Tapos salina na lang natin ng langis na binili natin kanina na Petron Sprint 20W50. So ayun mga repa, maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa vlog na to. Hanggang sa susunod na tutorial natin mga repa. Ride safe, peace.